Mga kapay, pahibas na naman ngayon ano. Kita nyo naman, sobrang babaw na ng tubig na naman. Babaka sakali naman tayo dito. So, babalikan lang natin tong lugar na to. At babaka sakali tayo na may makuhang mga laman dagat. So, tara. Ito, masarap to. Ang ganito. Ito mga seashell, no? Mamaya kuha natin yan.
Dami oh.
Ay, ito, may mga hipon.
Low tide na low tide oh. Ayan, ayan.
Ito. May mga hipon.
Ay, mga hipon.
Oh, ay, kumakain sila ng lumot dito.
Ayan, kumakain ng lumot.
Itong ano, lagay natin. Ito.
Yun sa ilalim ng lumot. Ayan.
Ito, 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 ito. Oh.
Ah, laki. Yun.
Oh, yun. Huli ka. Ah.
Pa, nasa gilid oh.
Huli.
Yun.
Huli ka na.
Na, tumalo na, talo na na.
Yun.
Ito, tumalo na sa gilid.
Huli ka.
Diyan, sa lumot, sa ilalim ng lumot. Yan oh.
Huli. Malaki oh. Ano mga hipon dito? Ito meron pa. Ito, ito.
Na, low tide na low tide na eh.
Sa lumot oh. Ay, yun. Kumukot ko to.
Kumakain ng lumot.
Palubog na. Buhay. Ito, ito, meron pa rito.
Yan sa lumot. Sa lumot. Ano yan dyan sa ilalim?
Ito, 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 ito.
Yan, isa. Yan. Yan. Dandan lang. Yan na.
Oh. Ay.
Na. Ito, ito, ito.
Ito, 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 ito.
Yan, malapit sa'yo.
Yan na.
Yan na.
Oh.
Wala. Sana? Ayun, yun, sa paa mo. Mailap. Yan na, lumabo na.
Yun.
Yan, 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 sa ilalim. Yan. Yan.
Huli ka. Sakit makatusok na.
Tingnan natin. Ay, ito, sa gilid.
Ito, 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 ito. Laki, ayun oh, sa gilid. Yan na, papunta na dyan. Yan, surbulin mo. Yan na.
Huli ka.
Ito, sa lumot oh. Baka meron pa rito sa lumot.
Ito. Ang dami maliit na isda, oh. Ay, ito, nasa lumot sila, nasa lumot.
Yan, yan, sa lumot oh. Kumakain sila ng lumot.
Ayun. Ito, tayo. Dalawa yan.
Laki oh.
Huli ka.
Sa ilalim lang pala sila ng lumot.
Isa.
Yan oh, kumakain ng lumot oh. Mo.
Huli ka.
Laki.
Okay, oh.
Yan, tingnan mo pa dyan sa ilalim. Baka nandiyan sa ilalim lang sila. Ayun, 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 ayun. Lumalabas yung buntot.
Huli ka. Pagkain.
Kawala pa.
Yan. Pagkain nila to, lumot pa lang.
Ito, ito, ito. Sa ilalim ng lumot oh.
Eh, ito.
Yan, yan oh. Lumalabas yung ano niya oh.
Yan na. Yan na.
Kakain pala nila yan oh.
Yan na.
Yan na. Okay na.
Huli ka.
Diyan sa ilalim, baka meron pa. Nakatago pala sila sa ano.
Ito pala kinakain nila. Ayun, ito.
Yan. Sabi ko sa iyo eh. Yan oh, yan oh, yan.
Huli ka.
Huli ka. Oh, baka meron pa.
Dito sa kabila mga meron pa rin. Yan lang yun. Sa lumot sila eh.
Yan siya. Ano mo yan? Hawiin mo yan. Baka nandyan sa ilalim. Yun. Ay. Dito, dito, sa tapat, dito.
Yan.
Yan, yan, sa paa mo. Yan, dito sa harap. Yan, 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 yan. Dandahan lang. Guli. Ay, kahoy.
Di ka.
Kala ko hipon. Yan, tingnan mo dyan. Ito, ito. Hawiin mo yan, oh. Baka nandyan sa ilalim.
Wala. Ito, ito, ito. Ito, lalabas yung ano.
Ayan, ayan.
Ito, ito, lumalabas yung buntot to.
Halata. Halata. Pagkain nga nila yan, oh.
Makain sila ng lumot sa ilalim. Yan.
Huli ko.
Huli na yan. Maliit pa, no? Medyo maliit.
Ano?
Nasa lumot lang pala sila yan. Ito, may butas, oh.
Alimango.
Ayan, oh. Ano yan? Mango. Yan, baka meron pa dyan.
Tago lang yung mga dito.
Hawiin mo yung lumot. Nandyan lang yan. Wala. Ito, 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 ito. Hey, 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 hey. Na, gumilid na. Ito, ito. Nga. Dami ah. Lalaki. Maliliit yung iba, maliliit pa, no?
Ito pala yung mga kinakain nila.
Kain nila yung lumot.
Oh, lumot oh. Oh. Ah, swerte tayo ng ano.
Ayos yan.
Ayan oh, ilang piraso ba tayo? Nakarami din.
Dami ah.
Ang lalaki, ang ganda ng size. Mga kapay oh. Ganda ng mga size.
Kain ng lumot pala yung mga yan.
Ang ganda.
Nalo, sigang.
Ay, pinakamainam dito, sigang.
Sigang. Sabaw, oh. Lalaki eh.
Buttered shrimp. Pwede na to. Ayos na mga kapay.
Panalo, mga kapay.
Panalo. Ayos.